Kaibigan Bila, kaibigan Diwata Maria. Tulungan niyo ako makita ko pamilya ko. Aking mama ina. Maawa kayo sa akin. Kasi nahihirapan ako maghanap sa kanila. Ang daming kalaban. Ang daming kalaban na nakabantay. Kailangan tulungan niyo ako. Magpakita niyo ka sa akin. Kahit wala akong dalang alay. Magpakita ka sa akin. Yung promise ko, tutuparin ko. Pag may pera na ako, mga kaibigan. Magbibigay ko ng tatlong biyak, basta may pera lang ako. Mga kaibigan Diwata, Diwata Maria, Bila, tulungan niyo ako. Yun po mga kaidol. Tuloy, tuloy pa rin ang paghanap ko sa aking pamilya mga kaidol, no? Sana wala pong mangyari sa masama. Sana pinakain sila sa mga bandido. Kawawa po yung mga bata, si Bibiro sa kasiling dito mga kaidol. Ang daming nakabantay dito mga kaidol, no? Puro bandido, mga tao niligaya. Pasensya na, pasensya na po kayo mga kaidol, no? Di ako makatulong kay S G. Kasi po may mission po ako mga kaidol, iligtas po ang pamilya ko. Sana maintindihan niyo ako mga kaidol. Kasi kawawa po yung pamilya ko, lalo lalo yung mga bata mga kaidol. Si Bibiro, si Lily, si Maria. Kailangan palaging alerto ta. Kasi ang daming nakabantay dito sa, sa kasagingan. Mga tao niligaya. Meron silang tawa na babae.
Bibi Rose, Lily, Maria. Saan ba kayo banda? Lord, tulungan niyo po ako, Lord, na makita ko yung mag-ina ko mga idol. Pamilya ko mga idol. Magkano na nangyari sa kanila mga idol. Kailangan ko po ang tulong niyo mga idol. Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako makita yung pamilya ko. Mga kaibigan kong diwata, magpakita naman kayo sa akin, tulungan niyo ako. Sana makita ko na yung mag- pamilya ko. Maawa kay kaibigan Bila, kaibigan Diwata nga Dia, si Rain. Tulungan niyo ako sa aking malaking problema ngayon. Nahihirapan na kasi ako kasi hanggang ngayon hindi ko pa sila nakikita. Sana matulungan niyo ako.
Musta na kasi sila, no? Ano kaya nangyari sa kanila? Sana wala pong masama mangyari po sa kanila mga idol, no? Kina Maria, sa mga bata. Sobrang tahimik po mga idol, no? Nagtago lang mga bandido mga idol. Kailangan gumamit palagi ng tagulilong para hindi nila ako nala makikita habang naglalakad. Para hindi nila ako masundan. Kailangan mais. Parang ka parang kaulan na mga idol, no? Mayroong ilog dito mga idol. Tawagin ko sila kaibigan dito, kaibigang Diwata. Sa ilog. Ibang color ng tubig mga idol. Hindi kaya, hindi kaya dinala dito sa may sapa. Nasa gitna po ng kasagingan mga idol, no? May sapa po dito mga idol. Kaibigang Bila, kaibigang Diwata, Dia. Saan na ba kayo? Tulungan niyo ako makita ang aking mag-ina, ang aking pamilya.
Kaibigan Mila, kaibigan Diwata, Dia, tulungan niyo ako. Pakita naman kayo sa akin. Nandito ako sa may ilog. Sana tulungan niyo ako. Kaibigan Bella. Tawagin ko muna yung mga kaibigan ko mga idol, no? Baka sakaling mapakita mga idol, para tulong, mahingi kong tulong mga idol sa aking pamilya. Tatanong ko kung saan si Maria, yung pamilya ko, hindi na sa mga bandido. Init. Hmm. Dito po ako tawagin mga idol kasi may balon dito. May balon na gamay mga idol. <coughs> Baka mapakita sa akin ito ang aking mga kaibigan. Nakita ko ng balon na <coughs> maliit.
Kaibigan Bila, kaibigan Diwata Dia, tulungan niyo ako makita ko pamilya ko. Parang awa niyo na. Maawa kayo sa akin. Kasi nahihirapan ako maghanap sa kanila. Maraming kalaban. Maraming kalaban na nakabantay. Kailangan tulungan niyo ako. Magpakita niyo sa akin. Kahit wala akong dalang alay. Magpakita kayo sa akin. Yung promise ko, tutuparin ko. Pag may pera na ako, mga kaibigan. Magbibigay ko ng tatlong biik, basta may kapira lang ako. Mga kaibigan Diwata, Diwata Hadiah, Bila, tulungan niyo ako. Ito mga kaidol, no? Wala, wala talaga mga kaidol. Hindi sila pakita sa akin mga kaidol. Siguro magtampo sila sa akin mga kaidol kasi wala akong kaibigan. Kaibigan Hadiah, Diwata Hadiah, kaibigan Bila. Tulungan niyo makita ko yung pamilya ko. Maligtas siya, tulungan niyo ako. Saka na lang ako babawi pag may ligtas yung maginak pamilya ko. Lahat gagawin ko, basta makapira lang ako, bibilan ko kayo ng biik, tatlong biik. Basta tulungan niyo lang ako. Parang awa niyo na. Wala po talaga mga idol, no? Hindi sila napakita sa akin mga idol. Pag hindi kayo mapakita sa akin ngayon, itutuloy ko pa rin paghanap sa kanila. Doon sa kasagingan. Wala talaga mga idol. Wala. Hindi sila napakita mga idol. Sige, kaibigan, pupunta na ako sa sagingan. Hanapin ko yung pamilya ko. Ayaw nyo, ayaw nyo naman napakita sa akin. Wala akong magagawa. Alam ko, nagtatampo kayo sa akin. Kasi hindi, yun, hindi pa natutupad yung hiniling mo sa akin. Hayaan mo, pag makapira ako, gagawin ko po yun. Yung pangako kong ibibigay sa inyo yung tatlong biik. Basta may pera lang ako mga kaibigan. Ibibigay ko sa inyo yun. Sige, kaibigan Diwata, kaibigan Dia, kaibigan Bila. Hanapin ko muna yung pamilya ko kasi ayaw niyo papakita sa akin. Okay lang. Babawi na ako sa susunod. Pag makapira ako, basta pangako. Ibigay ko kayo tatlong, tatlong biik. <clears throat> Ayan po mga idol, no, wala talaga. Hindi talaga napakita sa akin yung mga kaibigan ko. Kasi hindi ko natupad yung hiling niya sa akin. Hindi talaga ako titigil. Ilang araw na ako paikot-ikot dito sa sagingan. <clears throat>
Mga anak ni Maria ug katong si Maria. Delikado gid kita. Tapo dito, ako man ka dito. Bisan pa. Ayaw gid tug-an ug mangutana si Cute Hunter sa imo ha. Oh. Sige. Pagbantay dito. Pagbantay, pag-igma. Kay kabala ka, nara ko sa imong likod. Ah, niya, di ko muna niya. Ah, impas niya.
Ito ba, tubig sa balon! Ito ba, tubig sa balon, no? Kirig di mo. Pala sa inyo. Kayo pala kumuha sa pamilya ko, ha? Hindi ko na kayo buhayin pa kasi hindi rin kayo magsasabi sa akin kung saan nila ang pamilya ko. Kinahanglan talaga, papatayin mo. Susunugin ang kaluluwa nyo sa tubig sa balon. Hindi ko pa rin nakita yung pamilya ko. Ayaw naman pakita yung mga kaibigan kong diwata. Kasi yung hiniling sa akin tatlong bik, hindi ko pa man naibigay. Sana maintindihan nila na wala akong pera sa pagka- sa pagkakangayon. Ayaw naman lang pakita. Wala akong magagawa. Hanapin ko na lang sila dito. Makikita ko rin sila.
Parang may tao mga idol, no? Parang may mga apak sa tao. Parang may parating. Parang may kalaban. May bandido. May ikot-ikot. Siguro mga bantay yun. Kailangan ko sundan.